Dito kami sa kahirapan ng aming sitwasyon. <laughs> Dito kami mga guys sa kahirapan ng aming sitwasyon. Dito kami sa ibabaw ng tuktok. Pinipix na namin yung karta. Kakabit kami ng torilyo.
Dito lang, tupok. Papunta dito sa akin. Hila siya, hila. Hila mo yung ano, ito.
Saan?
Itong, ito.
Karo?
Oo.
Oh.
Gini.
Oh.
Gilon. Tabingi.
Ano? Kulang pa? Dito kami sa... Yan. Nakabingi naman dito pag sobra.
Yan.
Ha?
Kulang pa yung konti.
Ha? Oh. Napakahirap guys, mga magkakabit ng torilyo dito sa ibabaw ng karo. At
Hmm?
kandapit-pit yung aming lead dito. Ganito kahirap ang pagbubuo ng elevator. May mga bagay na kailangan mong gapangin sa ilalim at ibabaw dahil napakahirap ang pagsuot, pagkakabit ng torilyo.
Kaya madalas kaming naiipit yung daliri. Yung kasama ko naipit sa ilalim ng karo. Mahirap din magbuo ng elevator. Sitwasyon ng ganito. Ha? Oh. Dito, kanto lang, kantuhan. Ha? Kakantuhan ko lang. Para magpantay. Kaya dyan. Sige. At nandito ako sa ano, nakaipit yung aking leeg. Kasi ang mga torilyo dito mga guys, maliliit. Kung makita nyo. Oh. Kaya madalas kami magkanda ito. Uy, putang ina. Madalas ang ipit namin dito.
Ang pagbuo ng elevator ay hindi biro dahil napakahirap. Napakahirap guys. Pero masarap. Masarap ang trabaho dito sa elevator. Ang trabaho ng elevator mabigat pero ito ang pinakamasarap na trabaho. Ang pagbuo ng elevator. Ay napakaraming tornilyo ang kailangan ikabit. Pihit dito, pihit doon.
Pero napakasarap ng buhay. Buhay elevator. Masarap na mahirap ang maging installer ng elevator. At kakambal <coughs> na namin yung madalas kami maiipit. <coughs> Kailangan ingat-ingat lang sa bawat pihit at bawat galaw. Kailangan ingat lang mga guys. Lalo na pag nakarating ka ng abroad at mag-a-assemble ng elevator, napakasaya. Dahil sa abroad, malaki ang sahod. Madalas ipit, andun yung malaglagan ka ng bakal sa ulo. Kasama na yan sa trabaho mga guys. Na minsan eh, kandapitpit yung daliri mo. Kailangan ingat-ingat lang. Ingat-ingat lang sa bawat galaw para malayo sa disgrasya. Kaya yung iba natin manggagawa ng elevator, hindi sila nag-iingat, kaya sila nadidisgrasya. Kaya kailangan kunting ingat lang. Ingat-ingat din pag may time. Ingat-ingat lang mga guys pag may time. Yan ang buhay elevator. Mahirap na masaya.
At kakambal ay disgrasya. Kaya yung iba mga guys, nalalaglag sa shaft ng elevator kasi hindi sila nag-iingat. Hindi sila nag-iingat mga guys. Kaya sa lahat ng mga installer dyan, mag-iingat lang palagi. At huwag kalimutan magdasal. Magdasal sa Panginoon. Huwag natin kalimutan. Ito na ako. Ito na ako sa ilalim. Nananabik, nalalamunan. Nag-iintay, nag-aabang. Ay tagal mo ang dumating. O pare ko'y pumunta ka na. Magdala ka ng kailangan nila. Tama na yan. Mahigpit na. Ano? Kaya tulak? Saan? Ito? Bantay na rito ah. Hindi pantay dyan. Eh. Ito, ito. Ang gilid dito. Oh. Ha? Yan nga. Ay, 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 ay. Oh. Yan na. Yan na. Higpit na. Tulak. Oh. Oh. Ayan na. Layo. Bakit?
Okay na? Ha? Puta. Ay, ipit man to ba yung wire? Ito? Tulak pa? Ah. Ah. Yan na. Luwag na to. Yan na. Oh, mama, mahulog. Kailangan sumuot sa makitid na lugar para lang maisuot yung tornilyo. Kasi pag hindi mo naisuot yung tornilyo, magkukulang yung tornilyo mo. Hindi pwede yung magkulang-kulang ng tornilyo. Kailangan kumpleto kasi magkakaroon siya ng side effect. Kakalampag yung hindi mo nakabitan ng tornilyo. Kaya kailangan makumpleto mo. Makabitan mo lahat ng tornilyo para wala siyang kalampag pag tumatakbo yung elevator. Makalampag kasi mga guys pagkakulang ng tornilyo. Kaya kailangan kumpletuhin mo yung tornilyo.
Hindi po pwede yung elevator mo kulang-kulang tornilyo. Magbibigay ng ingay pag tumatakbo yung elevator. Lalong-lalo na sa panel. O kaya sa ilalim ng karo. Okay mga guys. Subaybayan nyo ang aming video. At i-follow at i-like at i-comment. Maraming salamat.